Hello guys! So for today's video guys, isamahan niyo po kami ni Tatay Fernando na bumili po ng kisame. So finally guys, at mapapalitan ko na rin po yung kisame namin sa bahay dahil po ito ay butas-butas na po. And since magtatag-ulan na naman po is kailangan na po natin siyang palitan para po sa safety naming mag-aama. So yan guys, finally mapapalitan na po namin ang aming bubong. So dito po napunta yung sahod natin kay Lolo. So again, thank you, thank you, thank you. So fast forward tayo guys, at ito na nga po at pinapalitan na po nila kuya at tatay yung aming bubong. So nakikita nyo po guys, yung parang silver sa tuktok na yun, butas po yun guys. At ako rin po mismo yung nagdikit nun para lang po hindi siya tumulo. Yan pong mga yan. Ako po mismo naglagay ng mga yan guys. Dahil as in, pag umuulan po is tulong-tulo po dito sa salas namin. So yan siya guys. Finally, mapapalitan na po natin siya. So magtataka po siguro kahit magtatanong kung paano po nailagay yung pandikit na silver na yon. So gumamit po ako ng kahoy para po maidikit siya at tumungtong po ako sa upuan. So discarding malupitan guys. So yun guys, sobrang thankful po ako sa sahod natin kay Lolo dahil another achievement na naman po to guys. So maraming maraming salamat po, especially sa mga Team Lintik Power Forces at kay Mother Evelyn, sa lahat po ng mga super chatter, super sticker, mga nagsusuper thanks, mga nagpapamember. Thank you, thank you so much guys. Kung hindi po dahil sa inyo guys, hindi ko naman po to maa-achieve at mapapalitan yung aming bubong. So thank you, thank you, thank you so much to all of you po. God bless you all po. And thank you also po sa walang sawang pagsuporta sa lahat po ng subscribers ng aming channel, APOKOY Vlog. So maraming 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 salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagtitiwala. So yan guys, dun sa salas pa lang po namin yung napapalitan ko guys. Dito po sa may balkon namin guys is ganyan na lang po muna dahil wala pa po tayong budget para dyan. Importante po is dito po sa aming sala. Kasi po dyan as in tumutulo po talaga guys sa sala namin. So talaga pong kailangan ng palitan guys dahil tag-ulan na po at may mga bagyong parating. So kailangan po yung safety natin.
Safety naming mag-aama yan guys. Kaya nagpulso po ako na yung sahod natin kay Lolo is ibili po talaga ng kisame para lang po talaga mapalitan na po yung bubong namin sa sala. So, shout out po kay Tatay Fernando at kay Kuya Ramil at Kuya Michael na nandyan po lagi para tulungan po kami. Thank you, thank you mga kuya and tatay. I love you. So yan guys, ang pag-iipunan ko naman po ulit is dito po sa aming balkon at doon po sa aming may kusina. Kasi sa kusina namin guys is may tulo din po. So yun po ulit yung pag-iipunan natin. So yan guys, at tapos na po nila sa kabilang kisame. So dito naman po sila sa side. So, so ito busy naman po sila sa kabila. So tatanggalin lahat yan guys. Yung nakikita nyong brown doon, yun po yung papalitan. So sobrang dami na po pala talagang butas ng aming sala guys. So yan siya guys. Sobra-sobrang saya ko po dahil at least alam ko pong safety na po kami ng aking mag-aama. Yun guys, walang sawang pasasalamat po. Especially kay mother na nandyan lagi para sumuporta at sa inyo, sa inyo pong lahat na laging andyan para sumuporta po sa aming channel, APOKOY Vlog. So thank you, thank you, thank you so much po sa lahat-lahat. So thank you Lord din po sa blessing na pinagkaloob nyo po. And thank you, thank you, thank you so much talaga Papa God. Wala po akong masabi kundi salamat. Maraming, maraming, maraming salamat, O Lord. For all the blessings, Papa God. Thank you so much. So, hindi ko naman po ito makakamit lahat kung hindi mo po bigay, O Panginoon. Thank you, thank you, thank you po. So, yun. I'm so proud of yourself, myself. So, another achievement unlock na naman. Yung una po natin is yung washing machine. And then, sinunod po natin itong ating kisame. So, I'm so proud of you myself. Thank you, Papa Lord God. More, more blessings to come pa po. Hindi lang po sa amin, kundi sa ating lahat, guys. So, wag po mawalan ng pag-asa. Just keep on dreaming. So, hindi tayo papabayaan ni Papa God. So, magtiwala lang tayo sa Kanya at lahat is ipagkakaloob niya. So, yan nga guys, at malapit na siyang matapos. At ganyan na nga itsura niya sa loob guys. As in, napalitan na po siya lahat. So, Sobra, sobra, sobrang saya lang po na makita mo po yung pinaghirapan mo na nandyan na po. So, so yun guys, is wala pa po tayong ipapalit na bago dito sa aming balkon. Yung mga tinanggal po sa aming sala is ilalagay po ni tatay at ipapalit po yung iba dito sa aming balkon. So yan siya guys, kaya ganyan po dahil inaayos po siya ni tatay. So yan siya guys, finally tapos na siya. So kulang na lang po siya ng pintor. So yun guys, thank you for watching. Hope you like it. Bye!